Yeah. Oh. Okay, thank you. Dito ka lang, kuya, nakatira? Saan ba yung asawa mo niyan?
Wala.
Wala, wala asawa. Dito ka lang. Kawawa naman yan.
Kaya nga.
Saan ba yung asawa mo?
Ayun.
Iniwan ka. Tapos, saan ang probinsya mo?
Pangasinan.
Sus. Tagal ka na sa Maynila.
Tagal na, 8 taon na.
Nako, yun lang. Paano yan pag nagugutom yung bata, kawawa.
Oo, diskarte lang.
Pastilan. Sige, sige, salamat. Thank you, thank you.